Kung naghahanap nga kayo ng murang soap holder mga mi, yung nakataas lang siya para space saver. Itong na-order ko mga mi, two in one na siya, napakamura lang pero ang ganda. Sakto nga lang siya dito sa paglalagyan ko. Ito talaga yung hinahanap ko para meron na kaming maayos na lagayan na iba naming sabon na malapit lang dito sa may bowl. Sakto nga din ito sa mga maliit ang space sa C R.
R.
Meron naman kaming bath organizer or toilet rack. Kaso nga lang nalalayuan sa pagkuha at paglagay ng sabon.
In.
Dahil nakaharang nga itong mga drum namin, kaya nilalagay na lang dito sa may gilid dahil mas malapit.
Pit.
Kaya lang pangit nga tingnan, kaya napa-order ako nito para may mas maayos na lagayan ang iba naming sabon. two in one na nga siya mga mi, dalawa na yung paglalagyan nyo ng sabon para mas malinis at maayos tingnan.
Bon.
May kasama na rin siyang adhesive or pandikit at sobrang strong ng adhesive niya. Meron na nga din siyang patuluan dito sa may baba para pag may naipon na tubig, hihilahin nyo lang at itatapon. At yan, mas maayos at mas malinis na nga tingnan compare kanina na sa gilid lang nilalagay.
Pon.
Kung bet nyo nga rin ito mga mi, ilalagay ko na lang sa baba ang link kung saan ko nabili.